So hello Leute, mga kalingap, mga kapinatis natin dyan. So naiwan nga po ako dito sa Thailand, mga kalingap. <laughs> Nakakalungkot po mga kalingap dahil naiwan po ako dito mag-isa. Sobrang nakakalungkot po and nakakatakot, nakakahambaw. Eh, sa Bicol kung tawagin is yung nakakatakot dun sa room kasi mag-isa lang ako and ang laki-laki niya. Ah, apat na bunker tas <laughs> but, so pero sa sobrang antok ko po, nakatulog ako. So ngayon naka-recharge na po tayo and ang balak ko po ngayon is nag-book ako online. Nag-book ako online sa Klook ng Thai massage for two hours dahil wala nga po akong magawa dito kaya nag-book ako. two hours yun, oil massage po yun and uh, ano siya, magkano yung price? Mga three K pesos kung aabutin. Pero ano, looking forward na po ako para dun. And uh, ang gagawin ko na lang ngayon is, kasi ako, pag nagta-travel po ako mga kalingap, open up ko lang sa inyo, pag nagta-travel po ako mga kalingap, is <clears throat> tinatry ko po yung public transportation ng bansang napupuntahan ko. And natry ko na itong public transportation ng Thailand. Napakaganda kasi from the airport, meron silang railway station papunta sa metro. So from metro, sumakay ako sa metro, papunta din dito sa hotel nung minute up ko sila Kalingap Rab. And ngayon, gagawin ko siya ulit. Sasakay ako ng metro naman papunta dun sa massage uh, center na pupuntahan ko. Uh, Jora, limot ko na, Jora Lux Massage. So, yun po mga kalingap. Uh, huwag kayong mag-alala. Yun po yung massage na walang extra service. Talagang pure massage lang siya, mga professional yung naandun. And I'm looking forward to it. <laughs> Nurse po ako, alam ko po ang kalakaran dito eh. Pero yun po. So samahan niyo ako mga kalingap kung uh, nabitin kayo. Meron pa akong mga uploads na naka-ready pero hindi ko pa po na-edit about sa Jomcar natin hanggat hindi pa nakakapag-upload si Kalingap Rab. So yun po. Hanggat maaari, samahan niyo po ako sa aking vlog. Please don't skip ads. Subscribe po kung napadaan ka sa aking YouTube channel. And also, yun nga, Kuya P is alone in Thailand. So yun po, naiwan na nga ang inyong Kuya P. So let's go! So guys, dito na tayo ngayon sa ano, massage center. <laughs> Hindi ko alam pa. Dior, Jora Deluxe Massage Center. So hindi siya ordinary massage center na nakikita nyo. Kung saan man ninyo ginugol yan. So kung ano man pong iniisip nyo, iba po yung iniisip nyo. Medyo Klase itong napili natin. And, uh, need natin mamili ng scent. Hmm. Hmm, kaya mabango dito. Ito yung oil scent nila. So yun, grabe guys. Uh, may fill up tayong form. Meron tayong two choices ng points sa katawan natin na pwedeng i-massage ng two na mas, mas mag-concentrate sila. And meron tayo dito. May pabulaklak sila, pa-towel, and pa-tea. So, try natin siya. Ang napili ko pala is itong lavender scent. Mm. Ano ba ito? Para saan ba ito? Ah, sa kamay siguro. Pamunas sa kamay. Bango, bango. Bango siya. Mm-hmm. Bango. Mm. Hindi tayo mahilig sa tsa, pero pwede na. May pa, tsinelas pa tayo dito. Grabe naman yun. So, grabe guys. Ito. Pwede mo iwan dito yung gamit mo. May underwear pa. <laughs> X L. And ito yung bag ko. And, uy, grabe. May pa-C R pa sila. Ayan, oh. And ito. Shower room. May shower room din. Grabe naman dito. Last day in Thailand. Kapungka. Hongnam. Yongdai. Sawatika. Kapungka. Kakatapos na ng massage guys. Grabe. Dalawang oras nakalimutan ko lahat ng problema ko. <laughs> Umuulan na sa labas. So yun. Grabe talagang binabalintong ka eh. Ini-stretch talaga yung ano ano mo eh. Ito pala, meron pa ako ditong tea. And ah, may meron pa tayo ditong beer biscuit. Up. So, ito guys, ang ulam natin yan dito. Sa Thailand. Um, Uh, ito. Excited na ako. Wow! Di ko alam guys kung ano pinagsasabi nila. Tinatay nila ako pero ewan. Try muna natin itong soup. Ba't kasi nila ako tinatay? Hindi naman ako marunong mag-Thai. Mm. Tasty. Gutom na ako guys, di ako nag-breakfast. Dito na pala ako guys sa Bangkok Airport. Ang hirap i-pronounce ng real name niya. And nakapasok na tayo sa check-in, immigration, security check. And we're looking na lang to our room. But uh, first of all, hanap muna tayo ng mango stick rice. So, so hello Loita. Nandito tayo ngayon nasa airport. Nasa may gate na tayo. Nasa tapat na tayo ng gate. And uh, eto, uh, mahinga muna. Grabe guys, sarap nung massage. Grabe, dalawang oras yun. Di, ano, sa pagitan nagkakaidlip ako. Pero nagigising ako kasi iniisip ko sayang yung masahe eh. Kung magkakatulog lang ako. Kaya ayun, uh, enjoy. Sumasakit na yung uh, katawan ko. And yung amoy ng lavender, hindi naman masyadong uh, amoy eh. At saka hindi masyadong malansa yung oil and all. Kasi pinunasan ka, pupunasan ka din after nung uh, massage. So, kumain lang ako sa labas kanina. And ngayon, balak kong mag-edit ng video and mag-upload. And ito, mahaba-habang biyahehan to. Magbili muna ako ng konting pagkain dito. And yun, sasabak na naman si Kuya P. Ah, uh, ito, nagising na si Kuya P sa pangarap. <laughs> Sa, nagising, ito, nagising na si Kuya P sa panaginip and back to reality na nga. Yun, nakita natin ang buong Team Kalingap, lalo na na si Jomar and si Carla. Wow. And yun, blessing talaga po lahat dahil uh, meron tayong mga sponsors na sumuporta and uh, syempre ang Team Kalingap sa pamumuno ni Kuya Val Santos Matubang and Ate Edna. Napakabait nilang dalawa and grabe. So, hindi naman kami masyadong nagpasaway kala <laughs> Kuya Val, Ate Edna. Sakto lang, maingay lang kami pero dahil nagkakasiyahan lang and all. So, ito. Ito yung airport guys. Ang lawak ng airport eh. Wala pang masyadong tao dahil na ang aga ko. Ilang <clears throat> maaga pa ako sa oras sa check-in. Ayan, sa boarding namin. And yan, mas maaga yung maaga.
And mag-edit muna ako ng video guys. And kung kakayanin pa is magla-live tayo. No? So yan po. Hello guys. So nakaland na tayo ngayon dito sa uh, Germany. Grabe. eleven hours yung biyahe ko din. Ang sakit na ng pet ko. Buti na lang namasahe. <laughs> Wow. So yun ah. Uh, eto, magte-trend pa pala ako. Hindi pa tapos ang aking journey para makahiga at makatulog talaga, makapahinga na maayos. Magte-trend pa ako. Ngayon, two hour, ah, almost three hours din na tren. Pero yun yung ano, high speed na tren, kaya mabilis lang yun eh. Mas mabilis. Saka dire-diretso. Maglilipat lang ng isang tren, tapos okay na. So yun mga kalingap, grabe. Happy ending, happy ending talaga din tong trip na to eh. And I'm very satisfied sa mga pangyayari. Pero uh, stay tuned ka lang po sa aking YouTube channel kasi mag-upload pa rin tayo ng mga kaganapan na nangyari sa Thailand and mga bulongs na mga out of ano, off-cam scene na hindi na nakita ng camera. So yun mga kalingap. Mamaya, see you po ulit dito. Magsi-C R na muna siguro ako and uh, in thirty minutes din, uh, lalarga na yung train ko. So yun. Eto guys, ang train station dito, high speed train. Muntik pa ako maiwan kung hindi ko check yung time eh. Uh, in five minutes din, uh, lalarga na yung train. Sakto kasi dito yung dumadating yung train eh. Ano ako, number four. Ayan, number four. Ayan. And yun. Medyo malamig dito sa baba kaya hindi muna ako bumaba. And yun. Back to reality naman. Back to malamig na panahon na naman. Hindi ka makakasuot ng t-shirt, shorts, and all. Uh, yun. Pakadating ko ng Erlangen, matulog lang ako and then on call na naman ang inyong Kuya P. So, yun guys. six thirty-four ang alis. Ano oras? six twenty-eight kanina pag-check ko. So, yun mga kalingap.
So, hello mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Haggard na tayo. <laughs> Ito nyo naman yung buhok ko. Eh, sa ito, welcome back na tayo sa Erlangen and uh, nagbili lang ako ng pagkain sa K F C at gutom na po ako. Magsasaing lang ako. Maliligo, syempre maliligo, and then uh, yun. Yun, nakalinya na palang gagawin ko eh. Maliligo, sasaing, kakain, tatawag sa bahay, pamilya sa Pilipinas, ano pa, mag-edit ng video, yun mga kalingap. And try natin makapag-live pa kung kaya pa. So yun po, ako po yung magpapaalam na. Sana nag-enjoy kayo sa aking adventure sa Thailand, sa aming adventure sa Thailand and all. So yun po, abang-abang lang sa mga bagong uploads natin and all. So yun po, ingat kayo palagi. And cheers! Mm. Germany na talaga, dilaw na.